Mahusay na katangian ng pagiging elegante.
Cute at maliit na batang artista? Nagkakamali kayo! Hindi ako iyon!
Hoy, kaibigan! Sapat na ang isa!
Maligayang pagdating sa Farlight eighty-four.
Parang rock and roll ang skydiving! Nagbibigay ito ng katapangan! Hoy! Dito sa baba! Humandang marinig ang dagundong ng metal!
Gusto mo ang mga bala ko?
Tinamaan ko. Hindi ito nakakasorpresa.
Mawawala ang ligtas na lugar sa loob ng tatlumpung segundo.
Huwag matakot sa muling pagkabuhay. Ililigtas kita. Pinapanumbalik ang shield. Relax lang.
Hmm. Nahanap ang muzzle. Antas apat.
May stock dito. Antas dalawa.
Magsimulang magpaputok! <laughs> Pinagana ang lihim na pagkilos!
Nagre-reload. Maging mapagpasensya.
Dumating na ang bagong tagapaslang!
Umaatake sila. Natamaan! Nagre-reload. Bakit ka natumba ako? Imposible! Alalahanin mo ako, pero huwag mo akong masyadong hahanap-hanapin. At magsisimula ng muli ang laro.
Tinamaan ka!
Natamaan!
Huwag mag-alala.
Nagre-reload.
Tutulungan kitang ayusin ang peklat na yan.
Bakit ka nagmamadali, sweetheart?
Nagre-reload.
Tinatakpan ng usok ang mga mata mo.
Maghintay.
Inaatake ako. Siguro'y magiging bagong item sila sa koleksyon ko. Pinapanumbalik ang shield. Relax lang. Tumama ang bala.
Magsimulang magpaputok!
Ang pagiging elegante ng lakas.
<laughs>
Gumagamit ng medkit. Dapat na isaayos ang formula para magkabisa kaagad.
Ah, teka lang! Kailangan mag-reload!
Kaagad-agad?
Ah, masakit ang mga benta!
Nagre-reload. Hindi ito magtatagal.
Magsimulang magpaputok! <laughs> Umaatake sila! Hmm. Kaagad-agad. Pinagana ang lihim na pagkilos!
Gumagamit ng medkit!
Nagre-reload. Huwag mag-alala. Sandali lang ito. Tinatakpan ng usok ang mga mata mo. Tinamaan ko. Hindi ito nakakasorpresa.
Mawawala ang ligtas na lugar sa loob ng tatlumpung segundo.
Natamaan! Hmm? Kaagad-agad?
Tingnang mabuti. May antas apat na magazine dito.
Gumagamit ng medkit!
Paparating na ang mga gamit.
Oras na para sa airdrop! Sinong maswerteng kalahok ng paligsahan ang lalapag sa malapit sa pagkakataong ito? Huwag kaligtaan ang airdrop! Narinig kong talagang natatangi ito!
Simulan ang paghahatid ng mga airdrop. Mawawala ang ligtas na lugar sa loob ng tatlumpung segundo.
Maligayang pagdating sa tournament, mga capsuler! Iniimbitahan namin ang lahat ng kalahok na pansinin ang anuman at ang lahat ng mga anunsyo.
Dumating na ang airdrop.
Tunay ng gamit mula sa airdrop na paparating. Naghihintay lang na kunin ninyo ang mga kaibig-ibig na maliliit na mga padala sa airdrop.
Nagre-reload. Maghintay!
May gumagamba! Kailangan magpatuloy ang palabas! Tulungan niyo ako! Paghuhusayin ko ang pagganap ko para sa susunod na palabas!
Ay, at ngayon, babalik na ako sa entablado.
Tingnang mabuti. May antas apat na magazine dito. Nagre-reload. Maging mapagpasensya, dear.
May two X na scope dito.
Mawawala ang ligtas na lugar sa loob ng tatlumpung segundo.
Tingnang mabuti. May antas lima na stock dito.
May mga ga- nagre-reload. Maghintay.
Nagre-reload. Maging mapagpasensya, dear.
Oras na para mag-reload! Babalik ako kaagad sa entablado!
Aantayin kita ron. Pinapanumbalik ang shield. Relax lang.
Pinagana ang lihim na pagkilos! Gusto mo ang mga bala ko?
Nagre-reload. Makintab at
Mawawala
Tinatakpan ng usok
makinis na baby
ang ligtas na lugar sa loob ng tatlumpung
ang mga mata mo.
Pinapanumbalik ang shield.
segundo.
Inaatake ako at dinudumihan nila ang suit ko.
Kailangan buo ito.
Nagre-reload. Maging mapagpasensya, dear. Pinapanumbalik ang shield. Relax lang. Gumagamit ng medkit. Dapat na isaayos ang formula para magkabisa kaagad.
Nagre-reload. Bakit ka nagmamadali, sweetheart?
Ah, teka lang! Kailangan mag-reload!
May grip dito! Antas dalawa!
Paparating na ang mga gamit. Mawawala ang ligtas na lugar sa loob ng tatlumpung segundo.
Sana mawala ang tensyon mula sa mga korning biro sa airdrop na ito. Oras na para sa airdrop!
Simulan ang paghahatid ng mga airdrop.
Pinakamalaking kalahok ng paligsahan ang lalapag sa malapit sa pagkakataong ito! Oras na para sa airdrop!
Dumating na ang airdrop.
Pinakamalaking kalahok ng paligsahan ang lalapag sa malapit sa pagkakataong ito!
May mga kalaban dyan.
Ay, papunta rito ang susunod nating biyahe, di ba?
Mukhang may pag-asa para sa bagong koleksyon. Kailangan nating pumunta roon. May mga kalaban dyan. Mukhang may pag-asa para sa bagong koleksyon.
Pinagana ang lihim na pagkilos!
Nagre-reload. Huwag mag-alala. Dali lang ito. Tinama, inaatake ako. At dinudumihan nila ang suit ko.
Mawawala ang ligtas na lugar sa loob ng tatlumpung segundo.
Pinapanumbalik ang shield. Relax lang. Gumagamit ng medkit. Dapat na isaayos ang formula para magkabisa kaagad.
Naiayos na ang entablado! Panabikin na natin ang mga tao!
Nagre-reload. Huwag mag-alala. Dali lang ito. Inaatake ako. Tinatakpan ng usok ang mga mata mo.
Natamaan!
Oras na para sa intermission!
Tumama ang bala.
Nagre-reload.
Ang pagiging
Kailangan... Tagumpay!